Uh, ayan mga idol, magla-live tayo, magluluto tayo ng sinigang na mangga. Pirito ko muna. Sabi ko po na na ipirito ko muna yung karne bago ko iluluto. Napakasarap po. Pag napirito. Ayan, pirito. Naghiwalay akong pinirito ko para doon sa aking baon na ano, na may gurame. Ito, pipirito kong dalawa. So, pirito ko po muna bago ko sisigang sa mangga. Yan. Sinigang na mangga mga idol. Yan. Sinigang-gang, sinigang-gang. Kailangan konting patis. Sinigang. Pipirito po muna natin bago natin isisigang. Tapos tatanggalin natin uli yung kanyang mantika. Pinagpirituan. Ayun. Sinigang na mangga. Pipirito ko muna. Dala kayo rito. Ayan po. Pirito muna natin. Morning. Upo muna kayo, idol. Ayan po. Pirit. Magluluto ko sinigang na mangga. Well, sinigang na mangga. Upo muna po kayo. Well, pasabi mo na pa. Pasabi mo na pa. Pipirito muna natin yung manok bago natin isisigang sa bawang sibuyas, luya, mangga. Yan, pilit. Magpipirito ako ng konting manok para naman doon sa aking ano, yung bahon ko kanina. Sabay ko na pa yung isa para kay Bulokoy. Mga manok ang alaga ko po ito. Francis Redwin, Idol, shout out J R Love. Francis Red, shout out. Oh, yan. Yan. Pirito lang muna natin ng konti bago natin isisigang. Ang sarap eh. Lagyan ko ng asin. Brian Listro, Maria Isabel Chavez Rio, Jun Morada, Idol, sir. Francis Redwin, Idol, sir. Yan po, pipirito muna ng konti. Lagyan natin ng konting asin para magkalasa. Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan. Masarap po ito mga idol. Dirty salip, idol. Salamat, idol. Irito muna natin yung manok bago natin isiniganggang mga idol. Siniganggang, siniganggang. Ayan. Ayan po. May hipon-hipon. Iniritong manok para kay Pulokoy. Ito po, pwede na ito. Eh, pwede na na, na, ano na yung pagkarumasa ng manok mga idol. Yan na po yung mantika. Mm. So, yun. Ito po yung siniganggang ni idol. Lalagay na tayo ng bawang, sibuyas, luya. Ay, di ka tubig, Karen. Bawang, sibuyas, luya. Para sa siniganggang. Buting gabi. Ay, tubig. Ayan po, patis. Ay, toyo na ilagay. Isa. Sorry, sorry. Toyo, toyo. Patis. Ayan. Siniganggang na mangga. Ito po yung mangga na may balat pa. Madali pong ano yun ito pagka... Yan. Bebe, yung tubig. Ayan. Sabay na natin yung atay balong-balunan. Yan o, sa dugo din. Siniganggang, siniganggang na mangga. Masarap po ito mga idol. Manyaman, manyaman.
Dito si Kalokoy, mga idol. Ito yung tubig. Ito yung tubig. Tubig, tubig. Ang dami-dami niya dyan. Tubig, oy. Apat-apat kayo dyan. Apat-apat yung mga kasama namin, mga idol. Eh. Ang dami na doon. Yan po, may bisitang uh, taga saan po kayo, idol? Pangasinan, may dalang ano? Baby Bagoong, ha? Talagang marami nagdadala kaya, idol. Ah. Yan po. Yung tubig, Karen. Yan po yung sinigang na mangga ni idol. Pesay lang ito. J B Bagoong, yan, oh. Ayan. J B Bagoong po, oh. Ah, mukhang magandang kulay nito. Ito, binibigay lang po kaya, idol, oh. Daming dala. Pare, bingin tubig. Oy, tubig. Tubig, ah, tata. Tatlo-tatlo kayo dyan, eh. Puro lang kayo nagse-cellphone. Sige na, pa, lagay mo dito. Lagay mo lahat yan. Oh, ayan. Yan ang sinigangkang na mangga ni Idol. Oh. Oh, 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 naubo, naubo. Yan po. Sinigangkang na mangga. Pirito kasi kulokoy ko ng manok. Yan. Ayan. Malaking manok po ito. Na malalaki na yung manok ko eh. Sinigangkang na masarap yan. Manyaman. Kunin ko nga yung ano dito. Lagyan yung ano. Eh, eh, tignan mo nga dyan kung may P S I pa dyan. Ayan, ayan. Oh. Sinigang na mangga. Ayan. Malambot po ang lasa nito, mga idol. Ito yung puso. Hmm? Hmm? Tignan mo, no? Sausawan natin yung baby, no? Ano po? Ayan, no? Hmm? Ayan.
Lahat po yata ng ano, nagbibisita, kumakain. <laughs>
Oh, kunin mo, ano, ano pala ng bayaw ko to, ah, maging kaya kasama niya sa trabaho sa Cosmos, no?
Masarap. Mm, oh. Si Alan, Alan De Jesus, kamusta ka? Nang balita.
Hmm.
<laughs> Yan.
Sinigang na mangga. Hmm? Sarap nito, no?
Mm. Alibaba.
Alo, bebe, alamang uh, uh, isdang pagong, mga idol. Ah, kalinamnam niya.
Salamat, boss uh, John Bernard, uh, sa padala mo sa akin ng ano.
John Bernard. J B Bagoong.
Yan, lagi ako nagluluto ng ano yan, ang pinagluluto ko yung mga bisita ng mga bulanglang. Sa Tagalog, dinengdeng.
Dinengdeng.
Kung wala pong mantika yun, no? Hmm? Sarap na. Kain na po, mga ito. Kumang, kumang.